Mga idol, good morning, good morning. Meron tayong dalawang cam dito. Review natin yung quality. Isang good quality at saka bad quality. Okay, mauna tayo kay bad quality. Ito yung nabili ko sa Shopee. Yan, HD 1080p. Yan. Yan ang itsura niya. Pagdating sa case, okay naman yung case niya. Maganda. Plastic. Yan. Ito yung power button. Tapos, ito yung okay. Paglilipat mo, nandito yung mga lipatan. Up and down. Up and down. Ito yung sa speaker niya. Yan. Tapos, nandito yung sa mic. Yan. Yan. Yung butas-butas dyan. Yung tatlo. Tapos, ito yung charger niya. Dito ka sasaksak. Tapos, ito yung SD card. Yan lang. Yan ang LCD niya. Ito yung lalagyan ng battery. Pag o-open nyo, iaangat lang to. Yan. Angat lang yan. Yan. Tapos, yan din ulit. Ito pala yung original baterya. Ito, low quality. 3 minutes lang. Dead end na siya. Low bat. Ang ibig kong sabihin, low bat na. 3 minutes, low bat. Kahit ilan ulit mo i-charge, ganun pa rin siya. Kasi ampaw siya. Wala siyang bigat. Sobrang gaan. Yan. Tapos yung baterya na nakalagay dito sa looban, si Toyo, si Boss Toyo. Yan. To, quality to. Good na good to. Nakatatlo tayong biling ganito. Good to. Umaabot ng 2 oras kalahati. Basta't naka-setup lang sa cam natin. Tatagal siya. Yan. Itong isa, bad quality. Ayan. 900 lang, oh. Ayan. 900 lang yan. Ito naman ay 1,380. Yan. Tagal ng baterya, malobat. Dito na tayo. Yan. Power on.
Yan ang quality. Yun. Sobrang linaw mga idol. Yun. 1080p. Hindi 1080p to. Kahit 720p. Hindi ito. Hindi ganito to. Budget meal lang kasi to. Nasa ano lang to, 450. Yan. Bili ko to, may kasamang SD card. Problema, hindi binigay ni seller ang SD card. Nasa ano din yon, 200. Ayan. Halos umabot din ng ano to, 600 mahigit. Yan mga idol, oh. Tingnan nyo yung kulay pula. Patay yung kulay niya. Yan oh, pulang-pula. Pagdating dito, patay yung kulay. Tapos may ano pa sa LCD. Gusot-gusot. Bad quality mga idol. Kung bibili kayo nito, pangit. Ako na nagsasabi. Sa maliwanag, okay pa siya. Ang problema, malabo pa rin pag transfer nyo sa cellphone. <laughs> Sobrang labo. Lalo na pag sa gabi mga idol, wala na siyang makita. Low quality, budget meal. Ito yung budget meal na camera. Budget meal. Ayan mga idol, 450 budget meal. Ayan mga idol. Sobrang labo. Nakasetup na yan mga idol. Wala nang ise-setup. Papakita ko lang yung ano niya. Kita niya. Kung malinaw. Grabe mga idol. Sobrang labo talaga. Budget meal lang to. Yung mga gustong bumili. Para alam nyo gaano kalinaw. Yung totoo lang yung sinasabi natin. Sa personal mga idol, ang sakit sa mata. Masakit. Parang sabog-sabog yung ano, dinadaanan niya. Lalo na pag linagay natin sa motor. Kasi tinesting ko na to eh. Ngayon ko lang i-vlog. Low quality mga idol. Yan, yung mga gustong bumili. Ako sa inyo, mag-ipon na lang kayo.
Yan. Low quality. Dito naman tayo kay SJ Cam 4000. Yan mga idol. Halos same lang sila. Ito. Yan o. Charger. Tsaka SD card. Tapos HD. Hindi ko alam kung saan to. Kung sa TV ba. Yan. LCD. Yan yung buttons niya. Halos same lang sila. Yan. May speaker sa dyan. Tapos dito yung mic. Yan. Yung butas-butas na tatlo. Yan, power button, tsaka okay. Ito pala ay matte black. Ano siya? May along pagka-rubber. Yan, rubber siya. May pagkaalo. Yan, ito yung takip ng baterya. Yan. Pagtatanggalin ng baterya, down nyo lang to. Pababa. Yan. Yan. Tapos, mauugot nyo na yan. Yan mga idol, natanggal na. Oh. Tapos, pag ibabalik, idiin nyo lang mga idol. Maglalak na yan. Yan. Lock na. Yan. Tingnan natin kung gaano kalinaw si SJ Cam. Yan, idol. Original yan. Yan, nandyan yung logo niya. Yun. Yan mga idol. Oh. Ayos yung pagkapula niya. Buhay na buhay mga idol. Yan, sa personal, buhay na buhay. Yan, ganyan siya kalinaw mga idol. Bili ko nito 2K. May kasama ng SD card, 32 GB. Yan mga idol, ganyan siya kalinaw. Na try ko na to. Kahit sa gabi mga idol, kuwang-kuwa yung mga dumadaan. Yung mga sakyan, no? Kasi may ilaw sila eh. Pag umaga idol, lalong maliwanag. Kitang-kita yung mga dumadaan mga idol. Ito mga idol, di kayo magsisisi dito. Yung sa mic niya, okay din. Okay din yung sa mic niya, yan. Lalo na pag nakalagay sa helmet natin. Yan. Hindi siya sabog-sabog. Tapos yung speaker niya, hindi rin sabog-sabog. Yan. Hindi man natin magagamit yan. Hindi natin naririnig yung boses. Sa ano lang, cellphone lang.
Yan, dito yung mic. Yan, ayos na ayos. Kasi na-testing ko na eh. Yan mga idol, oh. Buhay na buhay yung kulay, oh. Yan mga idol. Tignan mo naman to, labo. Grabe. Ito mga idol, maganda baterya nito mga idol. Quality. Yan, may charger tayo mga idol. Yan. Mga gustong bumili. Ito mga idol, budget meal. Pero ito, 2K. Para sa akin, hindi na budget meal yan. May presyo na. Sa 2,000. Siguro mga halagang 1,000 yun. Budget meal pa yun. Pero ito mga idol, hindi natin masasabi na budget meal. Medyo may presyo na to. Pero sa iba idol, umaabot ng ano to, 2,500. Ganun. Wala pang SD card yun. Personal mga idol, malinaw. Malinaw na malinaw. Nakaset lang tayo ng ano, 1080p 60 para smooth. Kasi pag linagay natin sa 4K, tapos linipat natin sa cellphone natin yung SD card, hindi kaya. Nag-ano siya, naglalag. Hindi gumagalaw yung mga tao. Kasi yung cellphone natin pang ano lang, 1080p lang. Mababa lang. Yan mga idol. Ganyan siya kalinaw. Paano mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat.